Kung yang pamilya Marcos, si Bongbong Marcos Jr., simula pa sa tatay niya na si Ferdinand Marcos Sr., hinatulan ng iba't ibang mga korte, convicted sa pandarambong. Guinness World of, ano yun? Guinness Book of World Record nga eh.
Ito, alam mo, pag sinabi kasing convicted, no, na ano ka, nakatikim ka ng kulungan or nakulong ka. 'Di ba? Ganun 'yun, yung pagkakaintindi, no? Pagkakaintindi ko diyan. And then, sinasabi din nito na pati si Imelda Marcos ay convicted daw. Meron bang convicted na malaya? Sige nga. Convicted daw po si Imelda Marcos. Tapos malaya. Sige nga. So ito po ngayon yung ating bibigyan ng oras. No, si Eli. No, kasi ang gawain nito eh maninira para manalo sa eleksyon. Diba? Yun naman gawain nila eh. Kasi itong mga to wala pong sariling pangalan, kundi kakapit lang sa pangalan ng iba para magbenepisyo sila. Ganon, manggagamit, diba? Oo. At ang isa sa ginagamit nila ngayon ay itong pamilyang Marcos. Diba? Gamit na gamit po nila yung issue at pangalan ng mga Marcos. Ganon. Para kampihan sila ng mga anti-Marcos. Ganon lang naman kasimple eh. Diba? Yun po yun. So ngayon mga pre, no, ito po yung bibigyan natin ng oras ngayon. And syempre, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, ayan, kung di ka pa nakasubscribe sa ating munting YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. And syempre, suportahan po natin ha, yung kapwa natin mga sumusuporta sa Pangulo, no, yung mga hindi budol ha. Basta wag lang budol. Yung mga vlogger dyan, ng mga kasama natin, suportahan po natin. Ayan na, syempre meron po tayong Facebook, meron po tayong YouTube, no? Ayan, meron po tayong TikTok. Iisa lang po yung pangalan niyan, ha? Ballpoint Man 2.0. Ayan, so eto na po mga pre, no? Wala nang patumpik-tumpik pa at magsimula na po tayo sa ating reaction ngayon.
Isa sa pinaka magnanakaw sa buong mundo. Dahilan kung bakit hanggang ngayon may binabayaran tayong utang. Nasaan na yung mga anti-Marcos? Nasaan na kayo mga anti-Marcos?
Naghahanap na ng anti-Marcos. Nasaan na daw kasi kayo? Suportahan nyo daw siya. Kasi bumabanat siya sa mga Marcos.
KO!
Suportahan nyo daw si Eli. Oh, Eli Bugok. Dilat na dilat yung mata, oh.
KO!
Nakatira ba to?
Manang-mana nagmumura talaga.
Oh, talaga. Proud pa. Diba? Proud pa kasi ako, halimbawa ako, tatakbo akong senador at palamura akong tao, eh nagmumura naman talaga ako eh. Abay, ititigil ko muna yung pagmumura ko kasi hindi yan maganda. Hindi yan magandang halimbawa para ikaw ay maging leader. Yung magmumura-mura ka. Diba? Hindi po ganun. Nagmumura ka. Okay lang sana kung vlogger ka lang eh. Pwede kang magmura dyan. Expression naman yan eh. Pero yung gagayahin mo si Digong tapos tatakbo ka kung ano mang ano mo, posisyon, yung gusto mo, ninanais mo. Tapos ang kapital mo, mura.
KO.
Isang malaking katangahan yan.
KO.
Sa totoo lang. Ah.
Sinong pinagmanahan ko? Wala akong pinagmanahan. Sabi mo, DDS,
Oh, may pinagmanahan ka.
alis ka dito.
O, tamo, pinaalis yung nanonood sa kanya. Pinaalis dahil tinamaan. Na-real talk. Diba? Galit na galit daw sa mga kurakot pero si Sara Duterte hindi niya mabanatan.
KO.
Diba? Banatan mo kasi.
KO.
Ikaw naman. Lumunok pa ng laway.
KO.
Oh.
Diba? Nasaan na kayo? Yung mga anti-Marcos. Ayan o, numero unong mandarambong, pamilya Marcos, hindi nga binabalik yung ninakaw ng pamilya nila eh.
Oh, alam niyo, yung mga magnanakaw, bumabagsak sa kulungan yan. Ang bagsak niyan kulungan. Pero kung inaakusahan mo na yung mga Marcos ay magnanakaw, bakit malaya yung mga Marcos ngayon? Kung convicted po si Imelda Marcos, bakit malaya? Ibig sabihin, fake news ka, Eli. May issue sa pagnanakaw ang mga Marcos, pero hindi napatunayan. Diba? Hindi napatunayan na talagang totoo yung issue na yan. Tagal ng issue niyan. Diba?
KO.
Paulit-ulit na lang. Walang pagbabago. Kasi yung issue po na yan, gamit na gamit po nila yan sa eleksyon. Para mapabagsak nila yung kalaban nila. Ganun lang kasimple.
KO.
Diba?
Never binalik at never inadmit. Tandaan nyo to mga boss ha. Tandaan nyo to. Never inadmit ni Bongbong Marcos at ng pamilya ni Bongbong Marcos. Mula kay Imee hanggang kay Bongbong at 10 ng pamilya ni Marcos. Never nilang inadmit lahat ng kagaguhang ginawa nila sa sambayanang Pilipino.
Eto ah, kung ikaw wala ka namang ginagawang masama, bakit mo aakuin? Ah. Bakit mo aakuin? Eh wala kang ginagawang masama. Diba? Galit ka pala sa Mandarambong. Bakit tahimik ka pagdating kay Sara Duterte?
KO.
Diba? Bakit? Dahil yan yung amo mo? Hindi, nagtatanong lang ako ha. Tanong po yun.
KO.
Amo mo ba si Sara Duterte? Amo mo ba si Digong? Amo mo ba yung mga Duterte?
KO.
Dahil hindi mo mabanatan eh. Nakakapagtaka lang naman. Diba? Ang laking pagtataka ko. Bakit yung administrasyon yung binabanatan nito? Dahil ba ang sumusuporta sa pagtakbo mo ngayon ay ang mga Duterte? Diba? Diyan ka ba kumukuha ng pondo? Eh, tanong ko lang naman. Diba?
KO.
Never nilang inadmit na nagnakaw sila sa sambayanang Pilipino. Tapos sasabihin nyo rule of law? Sasabihin nyo, let us observe the rule of law. Anong rule of law? Kung tunay, hoy, Presidente Marcos.
Oh, kala mo kung sino makahoy sa ating presidente? Hoy, Presidente Marcos daw. Makahoy ang kulangot. Tingnan mo yung kulangot. Hinuhoy-hoy lang yung presidente ng Pilipinas.
KO.
Kapal ng mukha nito eh, no? Tandaan nyo po ang mukhang to. Ha? Ilagay nyo sa listahan. Hinuhoy-hoy lang po yung ating mahal na Pangulo. Samantalang ang tingin ko dito, kulangot lang. Hindi lang kulangot, insekto pa. Diba?
Kung tunay ka, na kung gusto mo talaga na i-observe ang rule of law, alam mong gawin mo, pakulong mo nanay mo. Oh, rule of law? Sige, ipakulong mo una si Imelda Marcos. Si Imelda Marcos na nahatulang guilty, convicted yan eh.
Oh, Convicted nga daw si Imelda Marcos.
Diba?
May convicted bang malaya? Kasi ang batas, walang pinipili yan. Diba? Mamahirap ka man, mamayaman, hindi ka man kilala o sikat ka, may connection ka man o wala, basta pag nilabag mo yung batas at napatunayang nagkasala ka talaga, ay makakatikim ka talaga ng kulungan.
KO.
Pero ang nakakapagtaka, sinasabi nyo na convicted itong si Imelda Marcos pero malaya. Aba, baka yung ibang convicted eh magselos niyan. Kasi sila nakatikim ng kulungan. Diba? Tapos si Imelda Marcos na inakusahan mong convicted, malaya. Alam nyo, dito lang kayo matututo kung paano kayo turuan ng pagiging bobo.
Diba? Yan, mag-i-eleksyon na kasi. Uso yung siraan eh. Sila yung naninira. Tayo nagdedepensa lang tayo dito sa mga sinisiraan. Diba? Oo. O, pakinggan niyo yung explanation niya.
Ba? Bakit hindi yan nakakulong ngayon? Bakit hindi nakakulong ngayon si Imelda Marcos? Humanitarian reason.
Kawawa naman.
Kawawa naman daw kasi matanda na. Kung rule of law talaga, ibalik nyo yung ninakaw nyo.
Ang batas, mamatanda ka man o bata, okay? Walang pipiliin yan. Batas eh.
KO!
Mas magaling pa yata ito sa ano? Ito yata yung gumawa ng batas. <laughs> Natawa ko, men.
KO!
Ah.
Kung rule of law talaga, ipakulong mo nanay mo. Admit mo na mga mandarambong kayo.
Galit na galit sa mandarambong, oh. Grabe, sali mo naman si Sara. Kasi yun yung totoong mandarambong. Diba? Klarong-klaro na nga eh. No comment nga sa confidential funds. Oh, eh wag mo palang banatan. Eh baka mamaya matigil yung supply ng suporta sa'yo. Ah, baka mawalan ka ng budget. Oh, saan mo kukunin yon? Eh kawawa ka naman. <laughs>
Oh. Ayan na, eh, dilawan ka Eli, oh, bibi.
Ano ba talaga?
<laughs> Ano ba talaga? Sasabihin nyo, berde ako. Sasabihin nyo, dilaw. Ano ba talaga ang kulay ko? O tapos kayo mga anti-Marcos, hindi kayo makapagsalita ngayon. Bakit? Eh kasi yung kalaban nyo, diba lahat magkaisa tayo laban sa mga Duterte, tapos sasabihin nyo, pro-Duterte ako. Alam na mga DDS dito, ito, ang dami nanonood na DDS, oh. DDS, oh. Sabi ng mga DDS sa akin, dilawan daw ako. Oh, alam nila yan, nanonood sa akin ngayon, no?
Paano mo ma-identify na yung mga nanonood sa'yo na isang tao dyan, dilawan or DDS? Na hindi mo nga kilala yung mga yan. Oo, may nanonood sa'yo, yung mga DDS dyan, meron din dilawan, may mga anti-Marcos, may mga Marcos din. Pero hindi mo masasabi na ang taong ito, dilawan. Ang taong ito, maka-Marcos o anti. Yan pa lang, fake news ka na eh.
KO!
Paano mo nalaman na Duterte yan? Oo, may nanonood na DDS dyan. Pero paano mo nalaman na ang taong ito DDS? Diba? Yun yung tanong. Diyan pa lang, wala na. Sunog ka na, fake news ka na. Fake news ka pa. Diba?
Pero nagsasalita ako kasi putang ina nyo kayo mga congress.
Wow! Cool ka na niyan!
Cool ka na niyan. Believe ka na sa sarili mo niyan. Yan ba yung kailangan ng ating bansa, yung mga magagaling magmura?
KO!
Yan ba? Yan ba yung iboboto natin, yung mga magagaling magmura? Kasi cool daw eh. Okay lang po yung magmura. Ha? Pero kasi ikaw, nangangarap ka na ano eh, magkaroon ng posisyon eh. Tapos yan yung ugali na ipapakita mo.
KO!
Ugaling tae, ugaling kanal.
KO!
Tingnan mo yung mukha ng nagmumura.
KO!
Buti pa nga yung mga mongoloid. May utak. Ewan ko dito kung meron.
Tsaka kayo mga kung ano-anong kulay kayo. O BBM, o sige. Yung mga pro-BBM dito, di bali ng magutom. Di bali ng pagnakawan.
Pansin nyo? Ang walang isyo na si Pangulong Bongbong Marcos, yan yung binabanatan ngayon. Pero ang may issue na si Sara Duterte, iniiwasan niya. Kasi ang mga Duterte po yung amo nito. Diba? Mga Duterte po. Kitang-kita naman eh. Hindi naman tayo tatanga-tanga katulad nila. Hindi naman tayo magbubulag-bulagan dito. Diba? Kitang-kita na po sa mga sinabi pa lang niya.
KO!
Halatang halata na.
Oh. Di bali ng maghirap. Di bali ng may provincial rate, basta BBM pa rin. Ganyan. Yan.
Provincial rate, bakit ang mga Marcos ba yung nag-ano niyan, nagpatupad? At kung pagpalagay natin, sige, bubuwagin yung provincial rate na yan, hindi ganun kadali. Aaprubahan pa yan. Diba? Hindi man pwede magsabi yung presidente natin, oh, eto ha, simula bukas yung rate sa buong bansa. Halimbawa, 600 sa yung per day sa ano sa Metro Manila, sample lang. Oh, buong bansa ganun na rin, kahit nasa probinsya pa yan, ganun na rin. Hindi ganun kadali. 'Di ba? Hindi ganun kadali. Tandaan mo 'yan. Eli, tandaan mo 'yan. Ha? Isaksak mo sa baga yan. Kasi kung iisipin din natin mga pre, ikaw na meron kang small business diyan, tapos nasa probinsya ka, walang masyadong tao diyan, mahina yung pasok ng kita, alangan namang makipagsabayan ka. 'Di ba? Sa rate, no? Diyan sa Metro Manila. O, halimbawa, nasa probinsya ka lang, maliit ka lang, alangan namang makipagsabayan ka. E kaunti lang yung pumapasok na pera. Abay, kung ganyan yung mangyayari, wala pong papasok na mga negosyante dito sa ating bansa.
KO!
Diba? Wala. Wala talaga. Oo. Isipin mo yan. Yan yung isipin mo, Eli. Diba? Mag-isip ka. Gamit-gamit din ang utak paminsan-minsan. Sige nga, Eli. Magtayo ka ngayon ng negosyo. Alam ko ito, may negosyo siguro to eh. Ito si Eli. Pero silipin nyo yung negosyo nito. Sa probinsya. Provincial rate lang yung pasahod niya. Dapat ka magsalita ng ganyan kung concerned ka talaga. May negosyo ka. Ang halimbawa, ang sahod dyan sa province ninyo is 300 lang. Tapos ikaw may negosyo ka dyan. O, kuha ka ng tauhan mo, pasahurin mo ng 600 per day. O baka sakaling humanga pa kami sa'yo. Diba?
KO!
Dapat ikaw yung manguna. Hindi yung puro ka lang dakdak. Nakikipagsabayan ka lang din naman kung magkano yung rate doon sa probinsya. Diba?
KO!
O, tuloy natin. Bobo talaga.
Hindi ko kayo
Kasi kung ako mismo, kung may negosyo ako, ang gagawin ko, tayo ako ng negosyo sa probinsya, tapos ang pasahod sa probinsya, 350 lang. Pag ako nakapagtayo ng negosyo sa probinsya, ang gagawin ko, ibablog ko pa yan. O, eto yung pasahod ko sa aking mga empleyado dito, 700 per day. O, 8 hours, 700 per day. Tapos ipanawagan mo sa gobyerno. O, dapat ganito na yung mangyari sa buong bansa. O, dapat ganon. Eh, ikaw, alam ko may negosyo ka eh. Di ba? Pero, yung mga sinabi mo dyan, in-apply mo ba sa negosyo mo?
KO!
Di mo in-apply, di ba? Hanggang bunganga ka lang. <laughs> Yung mga nagtatrabaho sa'yo, ganun pa rin, sahod.
KO!
Di ba?
KO!
Hindi, tsaka 10,000 ang ayuda.
Siyempre, 10,000 ayuda mula kay Martin Romualdez eh. Ipako sa krus si Ka Eli. Ayan.
Hindi.
Kahit si, dilat na, bangag na bangag. <laughs> Kahit sino po yung maging presidente, hindi mawawala yung ayuda. Ha? Kasi yung ayuda, pangunahing pangangailangan niya ng mga Pilipinong tinatamaan ng lindol, landslide, baha, kahit ano pang sakuna. Yun ang pangunahing kailangan ng mga Pilipino. Ayuda. Oh. Ang pangit naman kung tatanggalin yung ayuda. Tapos pag may baha, walang tulong yung gobyerno. Ah, bobo talaga. Kahit nga yung mga Duterte, ginaya yung ginagawa ng administrasyon. Namigay din ng ayuda sa Davao, tig 150. Nakapila yung tao, ang dami. Tig 150 lang. At yun, malinaw na malinaw na vote buying po yun. Diba?
Di ba? Di bali na maghirap, di bali na magutom, di bali ng ano, wala. Putang inang yan. Marami nanonood na DDS sa akin ngayon dito at alam ng mga DDS na hindi ako DDS. Ano, di pahiya kayo. Eh, yan ang problema sa mga vlogger
Alam ng DDS na hindi siya DDS. Oo, pero hindi niya mabanatan si Sara Duterte noon pa. May napansin ba kayo na binanatan nito yung mga Duterte? Wala.
KO.
Wala. Ganun po yung mga galawan ng mga ano, ikaw ba? Aamin ka ba na DDS ka? Hindi ka aamin. Sino bang tanga na para umamin ka?
KO.
Diba? Oh, alam ko, inuutakan mo lang yung mga nanonood sa'yo eh. Oh.
din eh. Di ba? Makarinig lang ng hindi pabor doon sa iniisip nila. Eh di para kayong tuwadcom, di ba? Para kayong
Oh, malay mo, isa to sa mapatawag dyan sa Quadcom. Oo, eh, dun mo sabihin. Pag tinanong ka, no, ng isa sa kongresista doon, anong tawag mo sa Quadcom? Pakiulit nga. Tapos sabihin mo, tuwadcom po. Oh, ay matutuwad ka talaga doon. Oh, diretso ka contempt. Kasi binabastos mo sila eh. Pambabastos yan sa kanila eh. Ha? Nananawagan ako sa mga vlogger-vloggeran dyan sa kabila. Kung sino man yung mapatawag sa inyo, panindigan nyo yung mga sinasabi nyong tuwadcom, kurakot sila, ay sige, sabihin nyo yan doon at patunayan nyo. Kasi once pag hindi nyo napatunayan yan, alam nyo na kung saan kayo matutulog.
KO.
tuwadcom eh. Kayo mga ano, kayo mga panatiko, mga gago kayo eh, para kayong tuwadcom, di ba yung mga tuwadcom, ganito ginagawa ng tuwadcom. Pag hindi nila narinig yung gusto nilang marinig, cite in contempt.
Natural! Natural! Kasi ang pinagbabasihan ng mga kongresista, yung mga ebidensya na nasa papel nila. Pag tinanong ka nila na hindi umaayon sa ebidensya yung sagot mo, contempt ka talaga.
KO.
Natural, boy! Pag ebidensya yun eh, hawak nila eh. Pag hindi tumugma, ibig sabihin, sinungaling ka. Eh, nanumpa ka eh. Na magsasabi ka ng katotohanan lamang.
KO.
Diba? May rules kasi. Oo. Ito mo, walang utak talaga. Oo. Galaki lang yung muka. May bungo naman pero walang utak.
Sabi nga ni kaibigan natin Mekos Mekos na Bombay, walang utsik! Walang utsik si Idol! Oh, Idol, walang utsik! Oh. Eh di panis ka.
Oh. Pag nagsalita ka laban doon sa gusto nila, cite in contempt. Ganon yung pag-iisip mula sa pink, mula sa dilaw, mula sa berde, at mula sa pula. Yan.
<laughs> Dinadamay yung amo niya para yung amo niya, kunyari dinadamay niya sa banat niya pero hindi niya ma-mention yung pangalan, kulay lang. Pero ang reality niyan, underground niyan, kausap niya yung amo niya. Strategy lang. Alam niyo kasi sa eleksyon, lalo na pag malapit na yung eleksyon, maraming pautot yung mga politikong mga kurakot. Diba? Maraming strategy. Oh, alam ko, isa ito sa ano nila, strategy na kunyari hindi magkakilala, hindi close. Pero tumatanggap naman.
Para kayong tuwad ko, eh. Hindi nyo marinig. Anong gusto nyo? Sasabihin ko, impeach Sara, eh, gago pala kayo. Eto ah. Eto. Personal na paniwala ko to ah. Personal na paniwala ko to. Bakit ba mas inuuna niya yung impeach, impeach?
O, tingnan mo.
Tapos sasabihin nyo, pinagtatanggol ko si Sara, gago pala kayo. Lahat ng kurakot dapat managot. Yan ang
Oh. O, yun na nga yung isa sa proseso. Ipapa-impeach si Sara, hindi kakasuhan. Para managot. Dahil kurakot. Eh, bakit mo dinidepensahan? O, maliwanag na, paunti-unti, lumiliwanag na. Lumalabas na yung tunay mong kulay. Diba? <laughs>
paninindigan ko. Ha? Lahat ng kurakot dapat managot, dapat maging accountable. Basta public official ka, dapat accountable ka, dapat transparent ka. Ibuka natin lahat.
Dapat sabay-sabay yan.
Ibuka natin lahat sabay-sabay. Mula sa Office of the President hanggang sa mga ahensya ng gobyerno.
Yun yung katangahan mo. Diba? Kay Sara Duterte pa nga lang, ang investigasyon dyan, hindi pa matapos-tapos. Partida, OVP pa lang yung iniimbestigahan. Tapos lalahatin mo na? Ang dapat lang imbestigahan yung may issue. Hindi mo pwedeng lahatin, baka mamatay ka na lang, hindi pa tapos yung investigasyon. Take note, itong issue ni Sara Duterte, ang tagal na nito. Hindi pa matapos-tapos, tapos gusto mo imbestigahan lahat? Diba? Yung Office of the President, wala namang issue yan eh. Ang palaging may issue, itong mga Duterte. Diba? Gusto kasi nila sabay-sabay lahat para yung issue ni Sara matakpan. Ganun lang yung strategy nila. Gusto nilang matakpan yung issue ni Sara Duterte na pandarambong.
Yun.
KO!
Hanggang sa mga LGU, sa mga senador at congressman, ibuka natin lahat. Tignan natin kung may matira. Tignan natin kung may matira. Sige, ibuka natin lahat. Sasabihin nyo, pro Sara ako. Eh, gago pala kayo eh. Buka natin lahat mula
Ganyan yung mga galawan niya, yung mga words niya eh. Words of Mongoloids.
KO!
<laughs> Yung mga gago pala kayo eh, putang ina nyo. Ganyan! Ulit-ulit na mga galawang pang-abnormal. <laughs>
KO!
At tawa ako. Ay, naku po. Oh, sige, sige, tuloy natin para matapos na to.
Office of the President, hanggang sa lahat ng opisyal ng gobyerno. Ibuka natin lahat. Tignan natin kung sino makakaligtas. Kung impeachable offense, ito mga boss ha, pakinggan nyo to. If you are
Ito, to. Wala nga itong ano, komento dun sa ano ni Sara, panunuhol. Impeachable yun. Ang pagbabanta, impeachable yan. Diba? Wala kang komento dun. Eh, impeachable yan eh. Sabi mo, wala kang pinipili. Oh. Dapat, turuan kitang diskarte ha. Kausapin mo yung amo mo. Sabihin mo, pwede bang banatan lang kita, banatan kita isang beses hanggang tatlo para hindi halata ba na amo kita. Dapat kinausap mo muna, tinawagan mo sana muna.
KO!
Banatan lang kita, ha? Huwag kang magalit. Pero kunyari lang babanatan kita para hindi ako masyadong mahalata.
KO!
Tinuturuan kita, ha? Makinig ka. Makinig ka sa akin. Mas may utak ako kumpara sa'yo. Diba? Hindi man sa pagyayabang, pero ang layo mo. Hindi naman sa pagyayabang ha, pero parang gano'n na nga, mayabang din ako eh.
KO!
Wala tayong magawa. Yun naman pala yung nakikita ko sa'yo eh.
KO!
Oh.
shouting for transparency and accountability, and if you see that corruption is an impeachable offense, putang ina bukas, wala nang nakaupo sa gobyerno. Kung i-impeach natin lahat ng kurakot, bukas wala na nakaupo sa Kongreso tsaka sa Senado.
Tamo, ganyan katanga itong tao na to. Diba? Iimbestigahan pala ngayon, tapos bukas wala na agad uupo. Hindi ganun kadali yung proseso. Hindi naman pag pina-impeach mo ngayon, bukas tanggal na agad. Ay, nako!
Si Sara Duterte nga, oh, mag-aapat ng impeachment complaint. 'Di ba? Hindi nga makausad-usad pa dahil busy pa yung mga kongresista natin, 'di ba? Yung mga senador. Kasi mag-iimbestiga pa yan eh. 'Di ba? Iimbestigahan pa yan, magbubutuhan pa yung mga yan. Ah. Eh, sinasabi mong bukas, wala nang nakaupo. Tanga ka ba?
Wala.
Lahat tanggal yan.
Bansang walang
So, nakikita niya, no? Nakikita niya na kurakot daw lahat. Ayon sa kanya yun. So, kaya pala tatakbo to para mangurakot. Hindi para magsilbi. Kasi sa lumalabas pa lang sa bunganga niya, parang gagawin niya na eh. Diba? Gagawin niya eh. Yun lang.
KO.
gobyerno. <laughs>
Bakit? Mamimili kayo ngayon. Mamimili kayo sinong korap, sinong hindi korap. Lahat yan. Puro korap.
Diba?
So, yun po yung ano, yung video natin dito sa taong ito, no, na tatanga-tanga. Ha? Oh, Eli, asahan mo, hindi ka namin iboboto. Takbo ka na lang ng ano, ikaw na lang yung water boy ko, pwede naman. Baka sakaling matuwa pa yung mga viewers ko sa'yo, ha?
KO.
Eh, grabe makabanat ito sa ating Pangulo. Pati si Imelda Marcos convicted daw. Grabe, no? May convicted bang malaya <laughs> na hindi nakulong?
KO.
<laughs> So, ayan lang mga pre, no? Meron po tayong Facebook dito, ayan, Ballpoint Man 2.0, meron din po tayong TikTok, ayan, sa hindi pa po naka-like, share, and subscribe sa ating YouTube, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Ayan, share, share po natin, mag-like at mag-subscribe. Maraming maraming salamat po at kita-kits po tayo sa susunod na video.